Grabe ngayon ang nangyayari dito sa lugar ng Baseco at ah, dito sa papunta na ho sa Sisiman ay ah, wala sa ayos ang nangyari dahil nagkasalubong yung mga truck na hindi dapat. At ngayon ay ah, dapat na wala sa ayos ang ah, sino man ang nag-aasikaso dito ay wala sa ayos ang ginawa. So, nag, nag, halos nagkasalubong ang mga truck. Ayan po. Wala sa ayos. So, hindi nagbibigayan daw. Ah, hindi ko alam kung meron ditong traffic enforcers sa lugar na to. Kung wala ay ah, palpak ang ginawa ng traffic enforcer o kung sino man ang naka-duty na tanod.